Good morning, mga kamix. Maaga na yung vlog natin ngayon. So kung nakikita ninyo yung ating hawak, ito, yung papel. Nahuli po tayo ng LTO, mga kamix. So bali ito po ay ticket. No, natikitan po tayo dahil napadaan tayo doon sa may operasyon yung LTO. So natikitan tayo sa violation ng unauthorized park light. <laughs> Yan yung violation natin. Kung nakikita ninyo tong ilaw na to, kulay blue. So bawal po kasi yan, mga kamix, no? Bawal yung kulay blue, kulay green ay kabit natin sa ating mga ilaw. So dapat yung stock, kung ano man yung ilaw natin na kung paano nabili natin yung sasakyan, kung ano yung ilaw niya, dapat yun yung ilaw niya. So hindi natin pwede baguhin. So kaya natikitan tayo, mga kamix, ng unauthorized, no? Mahal din itong violation na to, mga kamix, kaya awareness sa may mga sasakyan yan sa makapanood nitong video. Kung binago nyo man yung inyong mga ilaw sa inyong mga sasakyan, so ibalik nyo na sa stock para kung mayroon mang LTO na mapadaan man kayo doon na may operasyon sila, hindi kayo mahuhuli. Dahil mabigat din ito sa bulsa, mga kamix. Mahal din itong violation na to. Nasa mga 5K kung hindi ako nagkakamali. So mamaya pupunta ko doon sa LTO at magbabayad ako. Kasi yun nga, may pagkukulang tayo bilang driver kasi kung ano binago kasi natin, no? Parang gumanda yung paningin ng mga tao sa ating mga sasakyan. So maling-mali po yun. Kailangan kung ano yung stock niya, yun po yung nakakabit sa ating mga ilaw para hindi tayo mahuli, no? Kasi bawal po talaga. So ina-admit ko naman na bawal talaga yun, mga kamix. So pagkakamali ko lang, nung nabili ko kasi to, yung nabili itong sasakyan na to, ganito na yung ilaw niya, so hindi ko binago. So dapat pala binago ko siya, pinalitan ko siya ibinalik ko sa stock yung original niya para iwas huli. So kaya binablog ko to para kung makapanood man kayo, kung meron kayong mga sasakyan na may binago kayong ilaw, mayroon kayong idea na ibalik sa stock para iwas huli. So, yun lang, mga kamix, no? Sinishare ko lang tong aking pagkahuli sa LTO. Hindi naman masama yung loob ko, no? Kasi kasalanan ko din yun bilang isang driver. May pagkukulang talaga din ako. Inaamin ko yun. Kasi kung wala akong pagkukulang, mga kamix, ibinalik ko sana sa stock. Ang problema, hinayaan ko lang yung kulay blue yung park light ko. So, yun na nga yung ticket natin. Unoriginal, stay unauthorized park light, kulay blue yung nakalagay dito. So, yun lang. Pakishare na lang din natin ating video para mapanood din ng iba. Para kung sakaling mayroon man silang binago sa kanilang mga sasakyan, ibalik nila yung stock ang mga ilaw ng sasakyan nila. So, God bless and good morning sa lahat. Thank you for watching.